Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, ay isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Mayo twenty-eight, araw ng Pambansang Bandila. Mga kaibigan, ang Mayo twenty-eight po ay ang araw kung saan nanalo po ang ating mga puwersa sa Alapan sa Cavite, at upang ipagdiwang ito ay nagtungo sa Cavite City si Don Emilio Aguinaldo at ang mga puwersa natin. At sa Cavite City po, sa Teatro Caviteño, doon po nila unang iwinagayway ang ating pambansang watawat. Kaya tinatawag po natin itong Flag Day. Ilang araw lamang po, June twelve, eighteen ninety-eight, ipoproklama ni General Emilio Aguinaldo ang ating kasarila, kasarinlan mula sa tatlong daan tatlumpu't tatlong taon ng pananakop ng mga Espanyol dito sa Pilipinas, sa kanyang bahay sa Kawit, Cavite. At iwinagayway niya muli ang ating pambansang watawat. At ang uh, kawangis na itsura nito, ito ngayon yung ating uh, pinagpupugayan bilang national flag po natin at nagkakaisa po sa atin bilang isang bansa. Oh. Kaya nga po, eh, ano ba ang kahulugan ng araw sa ating watawat? Alam niyo po, uh, sumulat po ng isang talumpati si General Emilio Aguinaldo at ang aktual na kopya po ng uh, talumpati sa wikang Tagalog ay hawak-hawak po ngayon ng National Library of the Philippines bilang bahagi ng tinatawag na koleksyon na Philippine Insurgent Records. Ito po ay isinalin ang mga dokumentong ito ni J R M Taylor at inilabas po bilang The Philippine Insurrection Against the United States. Ano po ang sinasabi ni General Emilio Aguinaldo tungkol sa kahulugan ng araw dito sa talumpating ito? Narito po. Ayon na rin po sa pagkakaliwat sa J R M Taylor, stirred up Filipinos and spread the light over their world, piercing the clouds that enshrouded it. It is now the light, yung araw po, ano, which brightens every spot in the Philippine Islands. And under its influence, the Aetas, Igorots, Mangyans, and Moros, all of whom I believe were made in the image of God, and whom I recognize as our brethren, now come down from the mountains to join with us. Mga kaibigan, dito pa lamang po, sa dokumentong ito ni General Emilio Aguinaldo, makikita po natin na holistiko, inklusibo ang kanilang konsepto ng bansa sa pamamagitan ng sagisag ng araw sa ating watawat. Tunay nga ang watawat na ito ang nagkakaisa sa atin. Ako po si Xiao Chua para sa Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Marami pong salamat at mabuhay tayong lahat.